So ito mga idol, may dala tayong helmet dito kasi may kukunin tayong ano, bahay ng pisokang kung tawagin sa amin, yung matamis yung kanyang mga bahay mga idol. Yung honey ang tawag nila mga idol. Kailangan natin ano, magdala ng helmet para kung sakali mang mangagat sila, di may protection tayo. Ayan yung mga kasama namin, may dala na ano, pangsunog mga idol para hindi tayo kagatin. Natin ano, mag-abungot. Yan. Mag-abungot tayo. May mag-helmet para sigurado. Ayun na mga idol, tinitignan niya kung saan nakapwesto. Siguraduhin nila kung saan nakapwesto yung ano, yung target namin. Andito na sila. Oh, yan yung dala nila. Yan si idol. Andun sa loob.
Puro kasing lumayo ka. Wah. Grabe mo.
Ayun sila, oh. Marami. Dami mga idol.
Bukan.
Ayun mga idol, nandun. Medyo mahirap yung ano, yung pwesto niya. Kaya diskartehan namin dahil may mga ano, may mga damo-damo. Baka masunog yung banda dito, di patayin namin yung ano, yung apoy. Dito ka lang makakita naka-helmet sa bukid do. Wala sa daan. Diyan yung kasama natin, oh, si Rody, si Sandy, oh, si Elo. Andun na si Ingo, kumuha na ng kahoy pamalo. Kaya mamaya ay tirahin na namin. Ayan na mga idol, prepare na nila yung ano, panunog namin. Yan na si Ingo at saka si Odi. Ayan, bali dalawa sila mga idol. Kasi napakalaki ng bahay nila. Bali, andun sila mga idol. Oh, ayun oh, yung bahay nila. Ayan, napakalaki ng bahay nila. Tinitignan ng kasama namin kung saan sila pwede dumaan. Dahil mahirap yung pwesto mga idol. Andun sila. Oh.
Andun sila. Ayun oh. Ginagapang nila kung saan maganda pumwesto. Dahil mahirap nga naman yung pwesto nito. Dito naman kami sa ano, sa labas. Oh. Ayan, si Insan. Ako naka-helmet naman. Ayun na, umpisa na mga idol. Andun na sila mga idol. Oh. Andun na. Oh. Papapangin na ni Insan. Andun na. Oh. Ayun, ayun siya. Oh. Inaalala yan lang kasi nandun yung bahay nila. Ayun na. Yun yung bahay nila. Kailangan sabay silang dalawa mag ano, lagay ng apoy para ano, para mabulabog sila, umalis sila sa kanilang bahay mga idol. Doon naman si Odi oh. Ayun. Ayun naman si Odi. Ano. Yan na. Kita na. Ayun na mga idol. Yan na sila. Oh, ang dami. Oh, ang dami mga idol. Hartab, pagkira, di. Gertabsag.
Hoy!
Uy,
Nga naman pagtayo na.
Oh!
Oh!
Sige, pamangami. Ano mga idol? Kalaki.
Ito pala rin go.
Go! Yari utong.
Dari janak sih. Isiya na sa inyo.
Se, yari utong se.
Ano ya ipa utong. Isingam nga na oh, kaya bayag ka mo.
Go na ready.
Karom, karom.
Oh, lago nasukang nga pera, kagkala mo na diretso ya.
Oh, nasing.
Okay, kuha mo namin.
Tagalog mo.
Tagalog mo.
Nalago na.
Kaya pa mo.
Kamu ngamin.
Sige,
Sige, kamu ngamin na, say.
Awan na sa ito ka na.
Kamu na ngamin. Sige.
Paano nga, boy? Naman pare.
Oh, lago. Kamu na ngamin tan.
Sige. Siapa mo yun? Tanog ka.
<coughs>
Hirap uliin. Ano si? Ari pa na batang mo panggura.
Ano na pang?
Mapida ka pa kunwari. Sala. Bela matatannog kay. Bela nga sige.
Idol, ang hirap.
Play mo lang.
Oo.
Idol, oh. Honey bee.
Go, timatuin ko eh. Panganawin ko.
Ore pa na batang.
Pagalago.
Tauton ningko. Isiyare.
Wan tautong.
Hello, are, alerto mo.
Ito, mga idol. Tikman na natin. Napakatamis. <clears throat> Woo.
Tamis, idol.
Tamis.
Sobra. Tubig mo. Masing mo eh. Oh. Iya, oh, pali na. Wow. Kaya.
Mga talong.
Oh. Wow.
First time makatikim ng ganito, mga idol.
Isiga mingaw. Hindi, oh. Yasa.
Sarap na. Napakatamis. Ang hirap pala kumuha.
Wala pa ito.
Ayan, no. Saan?
Mali mo rin, dapat na yari ko. Oh. Ito. Hindi, sayang nga.
<laughs>
Dati di, yo, ikwa. Aru pa, sino na yun? Dati na ko ato.
Oh, ito, ito mo. Gua mataling. Dua pala kang hore, oh.
Abang niya, gaso na.
Go.
Ay, baddi na to.
Pagkatora, oh.
Ore, kuko pa, inggutan ni ko mo na pang.
Napakatamis mga idol. For the first time nakatikim din tayo nito. Nag-helmet pa tayo para di tayo makagat. Oh. Shout out Elo. Kay Rody Rhodes. Kay Sandy, oh, kay Kuse. Ayun si Master Ingu. <laughs> Si Idol. <laughs> Nadali ni Idol. So ayan na mga idol. Tapos na namin ano, kinuha. Oh, ayan na, pauwi na kami mga idol. Isang timba yung nakuha namin. Ang dami. Oh, ayan na yung mga tropa pits. Tayo ay uwi na, isang timba. Napakasarap mga idol. Ang tamis-tamis. So paano mga idol? Hanggang dito na lang muna.
Mga idol.